Ayun master, welcome sa ating bagong video. Tayo ay mamana naman. Ito yung panglinis namin sa aming silip. Isa itong dahon ng palupino. Ilugod lang yan hanggat lumabas yung duga. Tsaka na banlawan. Ayun master, goods na. Pwede na yan, tsaka malinaw na yan sa ilalim. Nandito pala kami master sa isang spot ng puro danggit o turos. Nakaisa agad tayo ng isang danggit. Atin unang kuha. May maliit dito na pawikan. Natakot siya sa flashlight kaya lumangoy palayo. Dito may nakita tayong dalawang danggit. Pero isa lang ang nakuha natin dyan kasi yung isa ay sumuksok na sa bato. Kaya dito tayo sa gilid. Dito master, may nakita akong danggit. Nasa gilid lang siya ng coral. Malalapad na ang danggit dito sa spot namin. Isa na kasi dito na papanaan kasi minsan lang din luminaw. Ang ganda ng bato na ito. Ang lapad ng kanyang butas pero walang laman. Hanap tayo sa ibang butas. Ito naman ay isang talagbago o hinog kung tawagin. Kadalasan dalawa yan. Ngayon nag-iisa lang yata siya. Itong spot talaga namin master, sagana talaga ito sa mga danggit. Magsasawa ka talaga sa danggit. Ayan, may nakita na tayong samaral. Malapad na. Dito may isda rin dito kaso hindi ko ito kilala. Kinukuha ko lang to pag madalang yung kuha natin. Lalo na kung nagsisimula pa lang tayo pag-dive. Dahil sa linaw ng dagat, may nakita tayong dalawang danggit. Magkatabi sila kaya dudubulin natin yan.
At ito nga master, yung mga nakikita natin danggit ay dalawa-dalawa na. Yung malaki lang atin tutuhugin, yung maliit wag muna. Pag high tide na master, yung mga danggit o turos ay grupo-grupo na yan. Dito may isang grupo naman ng danggit, pero yung kukunin natin yung mga malaki. Yung maliit wag muna. Wag natin kunin lahat master para may babalikan pa tayo. Yung mga maliit, pwede pa yan lumaki tsaka umitlog. Akala ko dito ay alimasag pero iwan ko, hindi ko to kilala. Hindi ko alam kung nakakain yun. Ang dami dito ano, maliit na isda. May ano kasi dito, may parang ginawa ng tirahan ng isda kaya nandito yung nakatambay yung mga maliit. Pero walang malaking isda. Ito master, may alimasag o karwasan ang tawag sa amin dito. Sinusundot ko yan para tumago sa buhangin. Mas madali silang hulihin pag nakalublob sa buhangin. Ito masarap sa paksiw master, kanasi. Mahal ito sa merkado. Mataba kasi ito na isda. Napadaan kami sa buhanginan o sa may baybayin. Kaya ito yung natutusok namin ng mga isda. Sapsap yata ito eh. Ayan pa master, isa pang kanasi. Pag makarami ka niyan, solve ka na. At dito may isa namang sapsap. Malapad kaya madaling tusukin. Another danggit naman master, dalawa pa naman at malalapad na. Dito master, may nakita tayong lapu-lapo. Buti na lang at hindi siya mailap kaya natuhog natin yan.
At ito pa nga, may kasama pa siya ang isa. Nasa unahan lang, mas malaki ito. Bumalik kami sa mga kabatuhan, sa corals. Kasi doon sa baybayin malubog na o malabo na yung dagat. Ang ganda tingnan ng pawikan na ito. Lalo na malinaw yung dagat. Pero wag natin lapitan, baka banggaan tayo niyan. May octopus dito pero maliit pa. Kaya hindi na muna natin kinuha. Bali mga master, dalawang ano pala to, dalawang dive pala tong ginawa ko.
Si Ray Valencia.
Pinagsama ko na sa isang video para mahaba-haba naman.
Bagong hagis ang uniform mo. Complete uniform.
Alanganin kasi yung ano yung isang night dive namin, maliit lang yung napana namin.
Ate mo, dali na. Anang rider, rider.
Yung kasama ko nakapana ng isang butite. Akala niya malaking isda na. Nasa ano kasi yan, nasa bato. Danggit na naman master, isang grupo naman, pero yung malaki lang yung kinuha natin dyan. Dito may isang blue crabs, dalawa pala yan. Sundot-sundutin muna natin para tumago sa baybay. Pero sinubukan ko muna siyang kamayin pero matapang, baka makagat tayo. Tsaka makawala lang, sayang. At pagbalik ko mga master, ayun, nasa buhangin na siya kaya madali na lang siyang dakmain, ayun. Dito may nakita tayong kugita. Akala niya hindi siya makikilala, parang bato lang sa ilalim. Mahirap talaga patayin tong kugita na ito, matagal madali. Kaya minsan tinatamad akong pumana nito pag nasa malalim.
Ayun, may samaral din. Malapad na. Buti lang hindi nakawala mga master kasi yung aking tunod hindi siya tumagos. Kaya hinawakan ko agad sa ulo para masecure natin yung isda.
Tinawag ako ng kasama ko, may napana daw siyang isang malaking eel o isang ubod. Ginulgol agad niya para masecure at hindi na makakagat.
Ubod na raw. Paldo. <laughs>
Ang daming danggit master pero maliliit pa. Kaya hindi na natin muna pinana. May pinana yung kasama natin. Malalim na dito na parte kasi high tide na eh. Kaya lumalalim na yung dagat. Tsaka pag ahon niya ay may tinuro siya sa akin na isang karawasan o blue crabs. Malalim na mga master kaya sinubukan kong kunin. Sumakit yung tainga ko. Buti lang at may kinakain kaya hindi siya magalaw o matapang kasi may siya kinakain.
Dito mga master, yung pinapana ko ay mga ano lang, mga isda sa tabi-tabi. Ang tawag nila dito ay gapasan o budlatan. Ayos na ito, pandagdag na sa sinabaw. Masarap to sa sinabaw, mataba, tsaka sa paksiw. Dito talaga ako master ng hinayang. Napakalaki sanang barakuda kaso iwan ko lang hindi ba tinablan o hindi tinamaan. Pag mga ano talaga master, pag mga barakuda ay malas ako. Tingnan nyo, hindi na naman tinamaan.
Ang dami sanang nagpapakita sa akin ng mga barakuda. Kaso malas talaga ako sa barakuda. Pero kung sa shorecasting yan, dali yan sa aking lure. Dito master, na amaze talaga ako sa ano. Ang dami niya kasing mga parang buhok. Tsaka ang linaw ng dagat. Yun, may isang isda pero hindi ko na hinabol. Kasi mas ano eh, malalim na, delikado na dito. Iwan ko lang anong tawag dito, hindi ko pa na ano eh, hindi ko pa na search. Ang ganda, ang linaw ng dagat. Kaso yung agos sobrang lakas. Salamat master kung nakaabot ka dito. Hindi pa to tapos pero salamat. Like and subscribe mga master. Thank you. Ito naman master, isa namang barakuda. Ang laki na pero kaya hindi talaga tinatamaan. May dumaang simaral sa atin master. Hindi ko na hinabol kasi na ang tulin.
Pitso.
Sa ako diya na. Imo gigit ko nakanuos.
Kaya ay may mublad kami go.
Tinutukan ko na di ko pa natamaan.
Duha ka kilo. Hiyay kada. Ko Erickson ho. Duha ka bilo kaya mapakadto sa ako no. Katulin. Ay ta. Payapa kami ga.
Ano kaya mo? Kaya mo igid ko nakanuos.
Unahan, unahan tayo. May pusit kami go. Walay pahambog migo. Kadil ta video. Muta. Ano si katawa sa kiyama ho. Ay di sa atin.
Nakabuhi!
Liliwan sa dila nila ha.
Pagpatay na amin ng kakarasin dila.
Dili, oo, ang dila sila nalulupa, nautol. Sindang nagliliwan.
Yo.
Utay na ha.
May karuwasan kalugod ah.
Balikon takyaman na sa dalokon.
Oh, may mga puti ang kalaki oh.
Puta, sa sunod ba kita?
May duha ko san eh. Naputian.
Tulog puti ako, kaya lang parang higot ang pana ko naglilap.
Lawayan. Adi mas ako no, duha man na lawayan tag duha na ano.
Anong lawa yan sabi?
Demonyo igsoon ito kadag oh.
Okay na.
Ayot na warak banusan.
Ano na lawa yan? Ano sabi lawa yan?